Good afternoon mga boss. Welcome back sa ating channel, TILAOK PINAS. Today is August 31, 2025, araw ng linggo. Andito po tayo ngayon sa rooftop para magpatuka ng ating mga alaga. So ayan po, no, pinalabas ko muna yung mga sisiw natin para hindi masyado maingay habang gumagawa tayo ng video. At maraming nagtatanong sa inyo kung ano po ba yung pinapatuka nyo sa mga bago nyong sisiw. Sa episode na to, sasagutin natin yan kung ano yung pinapakain ko sa kanila ngayon. So mga boss, ito po, no, bali ito yung pinapakain ko sa kanila ngayon. Kung ano po to, ito po ay GMP4 breeder pellet po. So hindi kayo nagkakamali ng rinig, no? Breeder pellet po yung pinapakain ko sa kanila. O yan, <laughs> pumasok na yung isa. Mas ilan? Uy. So bali sa paghahanda po ng breeder pellet, ganito lang po yung ginagawa ko. So ayan, mag-scoop po tayo ng dalawang 40 grams. Ayan. Dalawat kalahati na, medyo gutom sila ngayon. Ayan. Pagkatapos, bababara natin sa tubig. Ayan, yung tamang-tama lang, ayan. Yung halos lulubog lang lahat. Ibababad lang po natin yan ng mga at least mga 1 to 2 minutes, no, hanggang lumambot siya at kaya nang tukayin ng mga sisiw. So ayan na po, ano, malambot na yung breeder pellet natin. Pwede na nating halu-haluin, ayan, para mas matuka nila na maayos, no, yung mga dumikit doon sa ilalim. Kailangan haluin nyo. So ayan, magpapatuka na tayo sa mga, ayan. So ayan na sila, no. Pati yung isang malaki, nakikiano na rin, eh, oh. Yung isa nagkakaskas, eh. So yun po, no, mga boss, mga newbie nagtatanong sa akin. So ayan ang pinapatuka natin ngayon sa kanila, breeder pellet. Pero nung day old hanggang week old, ano to? Chicken, ano to? Chicken booster, yung chick booster pala. <laughs> Chicken booster. Chick booster pala yung pinapakain natin sa kanila, no? Dahil hindi pa naman nila kaya yung ganyan malalaking pellet.
At syempre malamang sa alamang maraming magtatanong sa inyo kung bakit breeder pellet yung pinapakain ko. Ganito kasi yan mga boss, no. Yung kasi yung naging practice ko dati before no, na kung matatandaan nyo, dati po kasi nagkakalapate rin ako, breeder din ako ng mga kalapate, no. So doon sa kalapate, ang pinapatuka namin sa mga inahin tsaka doon sa barako, ano to tawag dito, yung breeder mix, no. Yung sa mga pangkarera naman na flyer mix yung pinapatuka namin. So every time may ina kayong yung mga kalapati ko, nakasanayan ko na to, hinahaluan ko ng breeder pellet. Natatandaan ko pa nga nun, Integra 5000 yata. Basta yung breeder pellet na Integra, yun yung hinahalo ko dun sa mga kalapati ko, no, dun sa mga nagsusubong nanay tsaka tatay dun sa mga inakay nila. So kaya yun, dito sa mga sisiw, ginagawa ko rin yung practice na yun kasi nakita ko naman na effective sa kanila yung breeder pellet na ginagamit natin. Kagaya niyan, last week hindi pa sila ganyan kalalaki. Ngayon sobrang bilis nung improvement nila sa paglaki, no? Simula nung ginamit natin tong breeder pellet. At hindi ko na sila hinahaluan nung maliliit pa na patuka dahil tinutunaw ko naman sa tubig at kayang-kaya naman nilang tukain at syempre kayang-kaya din nilang i-digest, no. At wala naman ako nakikitang problema sa mga droppings nila. Normal naman at sobrang lilikot at syempre sobrang tatakaw at sobrang healthy nila ngayon. At syempre, no, mga boss, ang isa pang advantage nitong breeder pellet, mas mura to kumpara dun sa mga regular na patuka, no, yung mga mas mabababa sa kanilang patuka. Mas mahal po kasi yun. So itong breeder pellet, mas mura to at the same time, ayun yung pinapakain ko sa mga inahin ko. Ayan, dyan kay na Boston. Ayan, dalawang Boston at kay Taxman. Ayun yung pinapakain ko, no. So para hindi na ako naglalagay kung saan saan pa ng patuka. Nakita nyo naman, tatlo lang ilagay natin ng patuka. So yung pinag-isa ko na lang, no, yung kung ano yung pinapatuka ko sa mga inahin, yun din yung pinapatuka ko sa kanila mga sisiw. At so far, kagaya ng sinabi ko, wala pa naman pong masamang epekto sa kanila yung pagpapakain ko sa kanila ng breeder pellet. So yun po, no, pakita ko lang sa inyo yung mga dati nilang video, no, nung maliliit pa sila para ma-compare nyo po. Ayan, i-flash ko sa screen yung video nila nung maliliit pa. Ano na ba sila ngayon? Bali, August 9 born kasi ito eh. So sa September 9 magwa 1 month na sila. Halos wala pang 1 month, no, pero ang gaganda na ng mga katawan nila at ang gaganda ng sukat. So i-flash ko dito sa screen yung maliliit pa sila, no. At habang pinapanood nyo yun, at syempre explain ko rin, no, na Syempre hindi naman porket okay sa akin ay automatic magiging okay na rin sa inyo, no. Syempre dapat i-observe nyo rin yung magiging resulta sa mga sisiw nyo, no. Kung susubukan nyo tong ginagawa ko, no, sa mga newbie, kung susubukan nyo tong ginagawa ko, syempre subukan nyo muna sa maliitan, no. Wag muna, kung marami kayong sisiw, wag nyo muna lahatin, no. Mag-testing muna kayo kahit mga tatlong sisiw lang. So kung maganda naman yung resulta, why not, no? Pero kung hindi naman, pwede nyo nang ibalik dun sa kung ano yung regular nilang pinapatuka. At syempre, tips ko lang din, no, sa mga newbie, dapat ibabad nyo talaga, durugin nyo kasi hindi pa nila kayang mahirapan silang kumain pagka malalaki yung pellet na ibibigay nyo. At syempre, mas mahirap mas silang i-digest yun dahil maliliit pa yung mga bituka nila. At syempre, palagi nyo rin pong imo-monitor yung kalagayan nila, bantayan kung may LBM, kung nanghihina at ayaw kumain. Ganun lang naman, yung basic, di ba? So, ayan sila, no? Sa experience ko, okay naman na gamitin yung breeder pellet sa mga sisiw. At sobrang very healthy naman sila, at sobrang lilikot at sobrang tatakaw, no? Sa mga nagtatanong dyan na mga viewers natin, salamat sa ano nyo, no, sa walang sawang pagsuporta nyo. At sana nasagot ko yung katanungan nyo dito sa episode na to. At syempre, bago natin na tapusin yung video natin to, i-update ko lang kayo ng konti dun sa mga alaga natin, no, lalong-lalo na dun sa mga inahin natin na pina-priming natin, no. So eto na yung Boston natin at sobrang ganda na. Kulang na lang sa kanila talaga ay mangitlog sila para maumpisa na natin uli yung breeding, no. Ito po kasi biglang tumigil nun sa pag-iitlog. At ito naman isa, hindi pa uli siya rin nangingitlog, no. Pero ganun din, ang ganda na niya rin. Habang tumatanda sila, paganda sila ng paganda, no. Pati yung mga katawan nila, gumaganda na rin. Ayan. Tapos, i-update ko rin dito kayo dito sa bagong ano natin, bagong alas natin sa ating manukan. Ayan. Taxman line na sweater, no. Ayan. Ganda niya na rin.
Ayan. Oh. Mas lalo siyang gumanda, no, nung napurga natin siya. At syempre, naliguan na din. Ayan, mas lalo siyang gumanda. So, yun lang po, no. Kay Kwek Kwek, ganun pa rin, tumataba na. Tapos dito sa broodcock natin, konting-konti na lang, matatapos na siya maglugon. At syempre, painumin natin siya ng mga pampagana, no, para sakto pag nangitlog yung mga inahin natin, ready ready na rin siya. So, yun lang. Tapos kay Gon, medyo lumalapad na rin yung katawan niya. Ayan. Ayan, nagtago na, ayaw na magpakita, no. So, <laughs> yung mga sisiw natin, ayan. Hinayaan muna natin nakalabas sila, no? At para naman makakapag-exercise sila. At syempre po, bago ko tapusin tong video na to, i-remind ko lang din uli kayo na itong ginagawa natin is case-to-case basis po, case-to-case basis din po, no? At hindi rin po ito gumagana sa lahat. Syempre, alam niyo na, depende rin sa mga kondisyon na pinaglalagyan ng mga sisiw nyo, no? <laughs> Ayun na, no? Ginawa nilang laruan yung duck. Bago ko po tapusin tong video na to, at kung nagustuhan nyo tong video na to, kung gusto nyo pa makakita ng mga ganitong content, mga tipid tips, tamang pag-aalaga at mga simpleng hacks sa pag-aalaga ng manok, huwag nyo pong kalimutan mag-like, comment at subscribe. At syempre, share nyo na rin tong video na to para makita rin ng iba, no, sa mga kakilala nyong nag-aalaga ng sisiw. At maraming maraming salamat po uli sa panonood. Baka ikaw na rin yung susunod na magpatuloy na yung breeder pellet is okay po sa mga sisiw, no. So ingat, ingat sa pag-aalaga at kita-kits po tayo sa susunod na video. Peace, I'm out.